Tingnan nyo yung lugar namin ngayon, oh. Paglabas ko sa company, it's around mag-alas singko. four fifty-four. Yung lugar guys, oh, hindi na makita. Ano na nangyari dito? <laughs> Wala, nag-usok na, oh. Akala mo may sunog eh, oh. Oh. Zero visibility na. Ito pala yung company namin guys, oh. Kalalabas lang namin guys, oh, tingnan mo. Wala na. Nagparamdam na yung ano, lamig. Baka kalagitnaan ng November.
Swerte na yung winter ako.
Wala na, nagyayelo na siguro dito.
Paramdam na.
Ano na? <laughs> Samantala napakainit sa napakainit sa Pinas. <laughs> Hanap-hanapin mo ngayon dito yung ano.
Kahit ganyan lang, pero walang ano, walang hangin, maganda.
Oh, ayan oh. Halos di na makita yung sasakyan guys, oh. Hindi na makita yung gate doon sa unahan, oh. May gate yan dyan. <laughs> Pero hindi ako nilamig guys kasi tatlo yung damit ko. <laughs>
Aking apat eh. Bukas maglilima ko.
Okay guys, bye bye.